Gusto mo ba na siya ay mapupuyat sa kakaisip sa'yo pagkatapos mong gawin ang ritual na ito? Lalong-lalo na kung nararamdaman mo na binaliwala ka na niya, kaya hindi mo gusto na tuluyang masira o tuluyang magkahiwalay o magkalabuan kayong dalawa ng partner mo. Kaya kung gusto mo na ikaw lamang ang pakakaisipin niya at siya ay mapupuyat sa kakaisip sa'yo at isa itong paraan para maging okay at maayos kayong dalawa ng partner mo, ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat 100% kang naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. Gawin ito sa kahit na anong araw o oras, basta gawin ito bago ka matulog. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng baso, lagyan mo ito ng kalahating tubig at kalahating kutsarang asin. At pagkatapos, isulat sa papel ang kanyang pangalan at apelyido ng 7 beses. Dapat alam mo ang tunay na pangalan ng target nang sa ganon mapadali po ang talab nito. Pwede gawin itong ritual sa anak, sa kamag-anak na matagal nang hindi nagpaparamdam. Ay mas mainam na gawin nyo rin ito dahil isa itong paraan para kukontak at magpaparamdam sa iyo ang mga mahal nyo sa buhay. At pagkatapos mo nang masulat ito ng 7 beses, ay tupiin o i-roll itong papel at saka ilagay ito sa baso na inihanda mo na may kalahating tubig at asin. At pagkatapos mo na itong malagay ay hawakan ang baso sa dalawang kamay mo. Mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya ng mabuti at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido niya, ikaw ay mapupuyat sa kakaisip sa akin kahit na saan ka man naroon ngayon. Ibulong mo lamang ito ng 7 beses. At pwede nyo rin dagdagan ng hiling kung gusto nyo, wala pong problema. At pagkatapos, ilagay itong ritual sa safe na walang makakakita at makakaalam. Huwag nyo pong takpan itong ritual at itago ito hanggang 7 araw. At pagkatapos ng 7 araw ay itapon nyo na po ito at pwede ka gumawa ulit kung gusto nyo, wala pong problema. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.